So guys, palit tayo ng air filter ng Raider FI. Tignan natin kung gaano kadumi na ang air filter nitong aking motmot. Oh, grabe. <clears throat> 20,500 na pala.
Kung nakahawak pa sa uy!
Ayan.
Ano ginawin mo? Saan ang ginawin mo?
Ay, tingnan natin. Palit tayo kung gaano kadumi. Labas natin to. Ito yung itsura ng bago. Green. Nakasin ko muna to.
Di ba pinakita ko sa'yo, yung mga classmates mo, kung anong ginawa?
Ayan. Tapos meron siyang screw. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima pa to mga paps na screw. Sa ulog. Alam ang brass Jerens.
Anong brush? Yung brush na ano, hindi na nagagamit. Wow! Ay, tsura. Dumi na. Wow! Ay, tsura mga paps, oh. Dumi. Grabe. Oh. Itim na. Itim na siya. Compare dito sa bago, green. Oh. Grabe dumi, oh. Woo. Punasan ulit natin to. Madumi. Brush na lang.
Pinalagan mga idol ni Coach Darvin Ham ang statement ni Anthony Davis. Nagkakaroon na ng konting emosyon ng coach at players ng Lakers, mga idol. Team 8 di umano ni LeBron sa Game 2. Ito pala ang kanyang sinabi sa referee. Bukas na ang Game 3 sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Denver Nuggets. 2-0 na ang serye, mga idol, at sa wakas, gaganapin ang laban sa home court ng NBA Lakers. Sa interview nga ay sinabi ni LeBron na nakalimutan niya na ang huling beses na naglaro sila sa kanilang home court. Pagkatapos na isang napakasakit na pagkatalo, mga idol, talagang demoralizing. Ito lang ang mindset ni LBJ, protektahan ang kanilang home court. Nasa Game 3 lang talaga ang kanyang focus. Manalo ng apat, mga idol, ang Lakers sa huling limang games. Hindi ang pagdadaanan ng Lakers kung gusto nila makasurvive sa defending champs. Nagkakaroon naman ng hindi pagkakaintindihan, mga idol, sa pagitan ng coach at players ng Lakers, partikular kay Anthony Davis at Ayon kasi kay AD sa press
Yan mga paps, salpak na natin itong bago. Compare dito sa isa, oh. Grabeng itim na.
dapat gagawin sa loob ng court.
Oh.
Medyo matama to, mga idol, sa coach ng Lakers.
Green sa itim.
Binigay na maayos ang coach ang kanilang gagawin, ay alam din ng players ang kanilang dapat gawin sa loob ng court. Bago naman ang Game 3 sa practice ng Lakers, natanong si Coach Darvin Ham sa statement na to ni AD. Ayon sa kanya, nasabi rin ito ni AD dahil sa frustration. Emotional din daw talaga kasi ang nangyari ng Game 2. Pero nag-disagree siya at sinabing highly efficient ang organized ang coaching staff ng Lakers. Matatandaan, mga idol, may mga video clips na kung saan para bang hindi pinapakinggan ni AD etong si Coach Darvin Ham. May video din last season na habang nasa huddle ay hindi pinapakinggan ni LeBron ang kanyang coach.
Itim brush, punas ang ano niya, cover.
Ng timeout ng Lakers. Maaaring pagod na pagod ang mga players ay hindi na sila nagkakaintindihan na maayos ng kanilang coach. May lumabas naman na leak video galing sa Sa Legends na kilala naglalabas ng team audio ng mga pangyayari sa NBA. Sa pagkakataon na ito, ito kay LeBron James ng game kung saan galit na galit siya sa referee. Pag-atake ni LeBron, nakaramdam siya ng contact ngunit hindi pumito ang referee. Kaya napatalon sa galit ito si LBJ at napasigaw ng anyone. After ng game winner ni Curry, tinanong pa mismo ni LeBron ang referee kung bakit hindi siya tumawag ng foul. Harap-harapan daw pero hindi man lang pumito. Susundan pa sana ni LeBron, mga idol, pero tinawag na siya na snub ng Lakers.
Yan mga paps. Ilagay natin yung mga limang tornilyo, limang screw. Yung cover. Ayos na mga paps, saglit lang. Hindi natin mamaya. Okay, pati na ulit yung andar. Sorry mga paps, mainit. Oh. Ayan. Subukan natin start mga paps. Mas nakakahinga na siya ng maayos mga paps. Ayan. Ayan, napalitan natin yung air filter ng bago. Ayan o, dumi oh. Woo, grabe ang dumi. Oh. Kulay itim na, yung kulay green. Ayan mga paps, salamat panonood. Ayan lang po. Thank you for watching.